ikatlua nga ibanghelyo nga gikotlo sa Ibanghelyo San Marcos ang shorter version nga gikan sa chapter 12 verses 41 to 44 na is mahitong sa minsahi sa kalidad o kinaiya sa usa ka tinuoray nga paghatag kung usa ang gibasihan niini ang tinuoray nga paghatag wala magdepende sa gidakwan wala magdepende kung usa ato makita sa gawas kundi li kung unsa ang kasinsiro o kaabri sa tao na mihatag ni ini, regardless of the amount. Nga maunis siya ang ipakita karon si Evangelio sa diyang ato ginong sa Kristo, mihatag o comparison tali sa duha ka tao nga mihatag sa ilang hala diha, sa panudlanan sa templo. Kultura sa mga hudiyo nga kung na sila yung mga kasaulugan diya sa templo, mohatag din sila sa panudlanan diya sa treasury sa templo. Mauni ang gamiton alang sa pag o kung sa mga buluhaton, o gunsa ang mga himuon diya sa templo, diya nila di dikuha. Apila nini ang maintenance. Kunya, nining maong nga okasyon, dun ay duha nga gihatagan ng pagtagan ni aron pagkumpara, kunya pagpadayag po nining punto, minsahi mahitungod sa kinaiya, sa insakto, tinuuray yun nga paghatag. Ang dato nga mihatag og daghan nga kwarta samtang sa lain bahin ng usa ka ng nga byuda nga mihatag lamang duha ka dako gideklara og gisulti og gipahinungdom niya ito sa si mga apostoles nga samtang sa Ginoo ang gikahimutan mao katong kabos nga biuda, dili tungod kay aduna tay uh, pro poor mentality dili lang na siya mao ang punto kundi gipakita ni Jesus nga Diya sa iya sa duha, mas gikahimutan sa Dios ang biudang. Dili tungod sa kagamyon nga gihatag sa biudang nga makaingon ta nga simple manggod ang kinaiya sa biudang, mauna nga gikahimutan sa Dios dili lang kana siya. Kung mutan ta, it's all about the sincerity, the openness and the willingness of the person who gives. Diha si Panghilyo gisaysay diri nga nganong gikahimutan magyud sa Dios ang kabus nga biudang? nga mihulog lang to. Towards the end of the gospel, ang ato gino umiingon, ang dato, although mihatag o ganang kwarta, pero mihatag siya gikan sa unsay sobra sa iyang bahandi. Sa lang doon pagkasulti, kapin lang, fragments only, mumho lang, tipa ka lang ang gihatag sa dato. Pero sa mata sa tao, sa standard sa tao, makaingunta nga, wag, anindog, kaya dako mali pero kung na itong di ay, in the context and in reference sa iyang kinatibok ang bahandi, bisan dako ang iyang gihatag, pero gamay rang kato tungod kay tipaka man lang. Usaman lang kato ka portion sa kinatibok ang ganyan ng bahandi. Samtang yes, diha sa Ebanghelyo, ipasabot, nga nung nagikaimutan sa Dios ang biuda, gamihatag lang duha ka dako, Ingon nga na ginoo, ingon nga, ang biyuda, di kay mutan, kay mihatag siya sa tanan na iyahan. Nga, gibutang pagayon diri sa katapusan duha kalinya sa Ebanghelyo. Gihatag niya ang tanan na iyang gisaligan aron siya mapuhi. Sama sa naitabong sa first reading, ang babay sa sarenta na may paambit sa iyang pan, nga mauna nang unta kato ang nahipilin alang para kaniya og sa iyang anak aron sila mabuhi pero iya giapong gipaambit kini ato sa propeta nga mihangyo kaniya sa pagpakaon mao sab kini ang nahitabo sa ebanghelyo in terms of the value of the money or in terms of the amount dili gina mao ang nakap nakapahimuot sa Dios Kundi ang intention ang kaabri, ang kasinsiro sa tao nga gahatag ni ini. O na, ang biuda regardless of the two coins nga iya lamang gihatag. Sa kinabuhi nato, mausab mausap kini ang gitanaw sa Dios. Ang ginoo is not expecting us to give more than what we are capable of. Onya, the value of our offerings is totally independent from the amount na gihatag sa imong silingan o sa imong kauban. Yeah. Panaglitan. Diha sa ato karong pagsimba na ang mga sibot. Uh, dili mo mabalaka kung panaglitan 5 yung ihatag yung makaingon takatuban 100 yung mo mong mayingon mura makugula dawe kahimot is gino kay 5 raman kato. Kadipindi biya na sa kaabri sa inyong kaugalingon. Kung ato mais -mais na ibutang sa mais-mais ng pag-aistorya ba, may atong i-apply ka dako nga kwarta at duha ka dako sa usakabiyuda. Mura ba, panalitan lang doon ay taong muhatag o 5,000. Na mahimuot magitang malipay kay muhatag ng 5,000. Di ako yung usang muhatag ng 5 pesos. Tingali ang impact sa 5 pesos na gihatag, layo ra sa impact nga makakuha atensyon sa mga tao diin nakalawat o nihatog 5,000. Apan, kini maoy timan eh. What is 5,000 to a person receiving 60 to 80,000 pesos a month? What is 5,000 to a person receiving 80,000 a month? Tipakara ang 5,000. Sa laing bahay, What is 5 pesos to a person who has an income barely a hundred pesos a day? Dako kayo ang 5 pesos para kaniya. Mauni na hitabo niya si Banghelio o mauni na hitabo sa biyuda. Gamay ang amount pero dako kaayo ang impact tungod kay mauman to ayang isalikan. Sa kinabuhi nato dili lang kita mo focus sa amount bisan kon ganahan tag sa dili makatabang mana sa kinabuhi nato makatabang na sa gamit sa parokya labi nagdonatay mga proyekto pero ang mas makapahimot biha sa Dios mao biha ang intensyon mao biha ang kaabri sa kaugalingon kanilang yun, moy ato ang una-unaon kanunay dili mangayo ang Ginoo gikan kanato sa unsay dili kaya nato maybe in terms of money in terms of talent and in terms of treasure dili mangayo ang Ginoo sa unsay wala nato apan expected mo gikan kanato nga muhatag og tubag ato sa Ginoo sa unsay iyang gihatag kung nga ni ka nato. Ang Ibanghilyo karon is not just about the Buddha and not just about the rich man. Dili lang ni kabahin sa ilahang paghulong. Dili lang ni kabahin sa amount kay ilang gihatag. Ang Ibanghilyo karon adunay nagpahipi nga mas lalong pagayon na adunay third person behind the two individuals na mihatag. Ang Ang Diyos. When God gives, it is not out of surplus. It is not just mere crumbs. It is always the best. Kung ang ginoong tag nato, dili biya na sobra. Dili una tipaka. Kung ang ginoong umuhatag, umutubag sa pagampo, dili mantinil. Mauna nga trust Him, that the moment he answers our prayers, it is always the best. Ya kini ragi mi ha. Sa iyang pagpadala siyang bugtong anak na sa kalibutan, aron pagluwas ato mga sala, it is not just the part of the son. It is the entire son. The whole second person of the Trinity na yang padala Sa so, diyang gaplano siya ng iyang ng kalibutan, ikan sa pagkamakasasala, wala siya mong padala ng mga propeta. gipadala niya ang pinaka the best ang iyang anak every time we celebrate the eucharist god is offering us something the best Pauna nga sa Eucharistia, what we receive during communion is not just a symbol, but His real body. And it is the best offering na gihatag sa guli ka nato. Sa kinabuhi nato, na, mo'y atong tanahon o no, hinumduman kanunay ang ginoo muhatag sa unsay pinakamaayo gayon na sa tao. But the question is, maubang po ni ang tubag po sa tao nga to sa Dios sa mataghi gayon nga gihatag sa Dios nga rika na ang pinakanindot o pinakamaayo gayon. Sad to say, nga ang tao usahay mantinilan ang Dios. Sama pananglitan, kung mamutahan nata, kung nga nang wala makakasimba Kapoy, wala pa magukoy panahon. Pagkasaya ka. Unya lang na ako'y extra time. So tanawa, kinida ang linya, nagpasabot na nga nga itong ginoo itong hatagan lag extra. Ay busy pa mangguko, wala ko'y lugar. Unya lag makalugar ko. Sa lakto ng pagkasulti, ang ginoo mantinilan ra.